Ano siya?
Alright, alright mga idol. Magandang magandang gabi po sa inyo lahat. Hapunan na naman ngayon mga idol. Kakain muna tayo. At sa mga subscriber ko pala dyan, maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta kay Kuya Jomar Vlog. Thank you, thank you so much. Mabuhay po tayong lahat mga vlogger, mga idol. At yung hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, aba, mag-subscribe na kayo. At huwag niyong kalilimutan ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video guys. Paki-like na rin at huwag makakali-, huwag makakalimot mag-iwan ng bakas sa aking video mga idol. Thank you, thank you so much. So ito na, manood na kayo mga idol. Maghahapunan na kami, okay? Dinner time.
Puro video! Puro video!
Tangina mo, ginagawa mo.
Puro video! Hmm.
Ayoko ng malamig, gusto ko mainit.
Nakikita ko na ate.
Bakit? Ang supla-suplada mo.
Be, naku, doon pa nga.
Magandang magandang hapon na naman sa inyo mga idol. Nagbabalik na naman si Kuya Jomar in the house.
Idol!
Idol!
Isang gabing pinagpala na naman sa inyo mga idol.
Idol!
<laughs> Tuwang-tuwa sila mga idol dahil ganyan na yung boses ko sa inyo mga idol, idol, idol. Kain tayo muna bago ang lahat. <laughs> Dito na kain. Kayo Sean, may pasok kayo bukas? Ha?
February twelve ngayon eh.
Ano?
Oh, nung February nine pa ginanap yung walang pasok. <laughs>
May, oh, may pasok kayo bukas?
Oh, ting tingnan mo nga eh. Asa na yun? Oh, no classes tomorrow po. See you kids on Monday, February twelve. Ano ngayon? February twelve, Monday. Asan si Justin?
Ah.
Usa, usa. Usa, usa. Usa, usa.
May pasok bukas sila, Tintin.
Oo.
Oh.
Baka nung nakaraan pa yan na ano,
Oo nga, nakaraan ba nga yun?
Shinjin Sukai. Yosh!
My A C N H S.
Ikso!
Hello, Daddy.
nung Friday pa yan, no?
Sabi ko kasi napaniwala ko, Justin.
Eh, nag-chat kay mami mo sa G C.
Baka kay ano yun, baka yung nung ano pa siya dun. Sa Anunas pa yun.
Hindi.
Justin!
Ayun mga idol, ulam namin tinapa. Ayan o.
Wow.
Tinapa at saka gulay na langka. Ginataan ko to.
Wow.
Langka. Yummy, yummy.
Daddy! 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 O, tig o tignan mo. Asan yung cell?
Daddy, may pasok daw ako bukas.
Meron.
O, tignan mo. Asan? Yan na. Oh. No classes po tomorrow po. See you kids on Monday, February twelve. Ano ngayon? Usa, usa. Usa, usa. No February nine pa, ginanap.
Kumain na dito, kumain.
I'm busog-busog pa. Busog-busog ko. Pero naman kasi lagi akong kay four forty-two. Pero okay lang yan, yung four forty-two mo ko. Para nakakapag-init pa ako. Just gonna eat later.
Hoy! Kain. Kain po mga idol.
化け物をしのぐためなら人間性さえ捨てる。そうでなきゃ勝てねえか。人類は巨人に勝つための可能性の一つだ。エレンにはできると。なあ、そんな化け物になって巨人を駆逐したとして、それは人類の勝利なのか。
Kain-kain mga idol. Hmm? Sarap. Tinapa. Langka. Partner. Diba? Sarap kumain pag ganitong ulam. Hmm. Dalawa lang kami kumakain, yung mga anak kong iba. Mga busog pa daw. Di wow.
Ako lang bahala dito. Huwag ka dyan magpinatugtog kay magka-copyright ako.
Ay, ito na. Maglalaban na silang dalawa.
Ako kumain. Grabe.
Parang may naamoy ako hindi maganda. Dito.
Ayan mga idol. Yung anak kong isa, hindi kumakain niya ng tinapa kasi may allergy. May allergy sa ano, sa malalansa. Paano kung iba ng malansa ang makain niya? Patay na. <laughs>